Una sa lahat, hindi ako magnanakaw. Pangalawa, ginagawa natin na ang mga senior citizen ay magkaroon ng dagdag benepisyo sa Maynila. Mulan mo. Alam mo kung ano yung nasa damdamin mo at alam mo kung ano yung hangarin mo para sa karamihan. Hindi ko inakala na ako po nung bata na ang pangarap ko lang ay makalabas ng bahay dahil mahigpit na po ang aking mama. Gusto kong maligo sa ulan, na tumapat dun sa alulod ng kapitbahay, eh pinapagalitan ako ni mama kasi madumi daw. Yung mga bagay na pagbata ka, parang gusto mo maranasan lahat. Kasi nakikita ko yung kapitbahay namin kapag pumapatak na yung ulan, nagmamadali, nakahubad pa. So sabi ko, ma, gusto ko maranasan yun dahil baka hindi ko na maranasan yun kapag lumaki na ako, nakakahiya naman kung, kung maliligo ka pa sa ulan. Ibig sabihin, may mga tamang panahon at tamang oras para sa mga tamang bagay. Na, kumbaga naranasan ko po nung kabataan ko yung mga pakiramdam na gano'n. Habang lumalaki po ako at nasaksihan ko ang tunay na sitwasyon natin sa Maynila, isang araw talagang pinangarap ko at pinagdasal ko talaga na sana po mabigyan ako ng pagkakataon ng Panginoong Diyos na ako po ay makatulong sa anumang paraan na ibibigay po niya sa akin. So, ito na pala yung kasagutan sa aking panalangin na hindi lamang pala para ako ay lumabas at magpakain o mangaral sa mga kabataan, kung hindi magiging isang ehemplo pa pala ako para maging, isa, maging isang tunay na ina para sa Maynila. Dahil po sa inyo, natupad po ang pangarap na yan. Isang pangarap na hindi na po isang panaginip lamang, kundi katotohanan na ito po ay mangyayari at mangyayari sa Maynila. Dahil hindi po ako papayag na mapabayaan muli ang Maynila, lalo na po ang Manileño. Mahina pa po yung boses ko na yan kasi wala nang lumalabas. Pero huwag po tayong manira ng ating kapwa. Ang mahalaga, kung ano po yung hangarin natin, siya pong tutukan natin para talaga mangyari. Hindi naman po perpekto ang lahat ng sitwasyon, pero hindi naman din tayo bulag para pabayaan na lang natin na ito po ay magpatuloy-tuloy pa. Una sa lahat, syempre napansin ko po sa Maynila, nung bata pa lamang ako, akala ko magiging mala New York City na ang Maynila. Dahil ang bahay ko sa San Andres Bukid ay mga tahanan po na gawa sa kahoy, na kung saan pinangarap ko na maging building ito. Pero habang tumatagal, mas lumiliit pa yung bahay sa Maynila at mas lumiliit pa yung lupain sa Maynila.
Noon, naramdaman ko na ano bang pagkukulang mayroon sa Maynila kung bakit nagkaganon tayo. Siguro marahil kailangan buksan po natin ang ating kaisipan at maliwanagan tayo sa tunay na sitwasyon para naman yung gagawin talaga natin yung makatotohanan. Gusto ko po na mailigtas ang mga natitirang lupain sa Maynila, lalo na po yung mga landmark sa Maynila na hindi na po marahil masasaksihan ng mga anak natin kapag ito po ay tuluyang mawala. Actually, mahilig po ako magkwento sa aking mga anak, pero pag nagkukwento ako, lalo na tungkol sa history ng Maynila, ang sinasabi ng anak ko ay, "Mami, parang hindi naman totoo kasi hindi naman namin nakikita." Doon pa lang, mararamdaman mo na na kapag, kapag hindi mo naagapan, unti-unti nang mabubura yung history sa Maynila. Kaya naman, para sa Maynila, na sila po ay talagang matutukan at mabigyan ng tunay na tahanan para sa Manileño. Diba gusto niyo rin yan, ano? Diba? At syempre, bilang isang senior citizen advocate na talaga naman pong tinutukan natin ang mga senior citizen na matulungan. Hindi lamang dahil sa gusto magulang. At ano yung laki ng responsibilidad ng isang magulang, kahit mangutang ka na sa kapitbahay, gagawin mo ang lahat. Kaya kailangan tutukan natin na ang mga senior citizen ay magkaroon ng dagdag benepisyo sa Maynila. Lalo higit sa lahat na madagdagan ang kanilang benepisyo na maging dalawang libo kada buwan para sa mga senior citizen. Diba, tuwan-tuwa naman ang mga senior. Alam niyo, tuwan-tuwa rin po ako kung talagang gagawin natin yan sapagkat ilang taon na rin po ako, siguro mga thirteen years, fourteen years, magiging senior citizen na rin ako. Pero for the meantime, habang malakas pa tayo, gampanan po natin yung pagiging isang anak para sa ating mga magulang. At syempre, yung mga barangay health center na dapat talagang tutukan na ang bawat barangay sa Maynila ay magkaroon ng barangay health center na may libreng gamot at mga doktor na talagang titingin po para sa ating kalusugan. Aba, hindi naman po, hindi naman natin maiiwasang magkasakit, lalo na ng panahon ng pandemya, na talagang kung ano-ano yung mga sakit na lumalabas. Napakahalaga po ng ating mga magulang at tayo na mismo na maging malusog, lalo na kung meron tayong tinataguyod ng mga anak para sa ating pamilya. At syempre, para sa mga kabataan na sila ay magkakaroon ng libreng wifi para sa lungsod ng Maynila.
Yay! Diba? Tuwang-tuwa yung mga mommy and daddy dahil hindi nagagastos sa internet kakabili. At the same time, para maudyukan po natin yung mga kabataan na sila po ay mag-aral at matutukan ang kanilang pag-aaral, bibigyan po natin ng allowance, lalo na po yung magpupursige talagang mag-aral at tumaas ang kanilang grado para naman magkaroon talaga ng kinabukasan ang ating mga anak. Yay! Isa na ako doon, ano, dahil may anak ako, diba? Malaking tulong yan. Di po ba? At syempre, alam po ninyo, napansin ko yung mga ospital natin sa Maynila, hindi naman sa gusto natin makapagsalita na hindi maganda, pero marami na po tayong kababayan ang nahihirapan sapagkat tuwing sila po ay pupunta sa ospital, wala silang gamot, wala pong tumitingin sa kanila. Isa po yan sa ating priority na matutukan po, na masiguro na ang mga ospital po sa Maynila ay magkaroon ng mga makabagong kagamitan na magagamit po para sa kalusugan ng mamamayan sa Maynila. At syempre, pati yung mga eskwelahan, yung mga public schools na kailangan magkaroon ng mga makabagong kagamitan at matutukan na yan talaga ay mabigyang halaga, lalo na po sa mga... Alam ko meron kayong mga matitinding tanong. Pwede ba ako magtanong sa inyo? Sa, sa media?
Okay, tanong, tanong.
Sa vloggers?
Tanong sa comment section, ano daw po yung lamang niyo sa mga kalaban niyo?
O, syempre, una sa lahat, hindi ako magnanakaw. Pangalawa, ginagastos ko yung sarili kong pera para makatulong dahil naniniwala ako ang pagtulong manggagaling sa puso at sa iyong sarili. Hindi lamang kailangan maging mabait ang isang uupo, kung hindi kailangan may malinaw siyang programa at solusyon para sa tunay na problema. At the same time, yung tanong kanina kung paano raw masusolusyonan na may utang, na may problema ang Maynila, ang unang solusyon po dyan, ako po ang dapat pumasok sa Manila City Hall. <laughs> Alam po ninyo, mahirap pumasok sa politika, sa totoo lamang. Ako po, naging saksi ako ng karamihan sa politika. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa dahil sabi ko nga, kung tayo susuko sa maliit na bagay, ibig sabihin, susuko na rin natin yung kinabukasan ng ating mga anak. Kaya hindi po ako susuko. Hindi ko po kinoconsider na ako po ay may kalaban. Kung hindi, programa per programa lamang ang kanilang ibaba at yung totoong nagawa. Dahil sa oras na ako po ay nandyan na sa kanilang posisyon, lahat po ng budget ng Maynila ay ibababa natin sa Manileño. Magiging transparent tayo sa lahat ng ating gagawin. Matagal na po tayo naging bulag. Sa akin po, kailangan ipakita natin ang katotohanan para naman masolusyonan talaga natin ang tunay na problema. So, meron po kayong katanungan? Wala na po.
Ako na lang magtatanong sa inyo. Paano yung ako pa nagtanong? Hindi. Mayroon pang katanungan kayo?
Tapos na tanong na nga kanina.
Eh.